Good morning, mga ka-food trip. Kakagising lang po natin, mga ka-food trip. Nagugutom tayo. Tara, kain tayo, mga ka-food trip. Samahan niyo ako mag-almusal. Papakita ko sa inyo yung paninda nila. Ito nga po pala paninda nila, mga ka-food trip. Meron dito ham. 10 piso lang po yan, mga ka-food trip. Ang laki ng hiwa. Ang sarap niyan. Busog ka talaga dyan. Samahan mo na rin ng itlog yan, mga ka-food trip. Pritong itlog. 10 piso lang din yan, mga ka-food trip. Lalo nang mas masarap, mga ka-food trip, pag sinamahan mo pa ng hotdog. Tatlong piraso sa halagang 10 piso lang. Siyempre, kailangan natin dyan ng sabaw. Meron yan soup, mga ka-food trip, unli soup, unli sabaw. Ang sarap naman talaga. Meron din ditong kanin, mga ka-food trip. 5 piso lang yan, isang takal. Ang dami. Talaga mabubusog ka, mga ka-food trip. Sarap.
Nice.
Ang halagang 15 pesos mo, mga ka-food trip, 15 pesos ha, 15 pesos, mga ka-food trip, busog ka na talaga. Dito mo lang yan matatagpuan, mga ka-food trip, dito lang sa lugar, dito sa crossing na yan, mga ka-food trip. Gawing kanan, makikita mo na agad yan, mga ka-food trip. Ito pala tarpaulin nila. FD sa Gedli, mga ka-food trip, ang sarap kumain dyan, mga ka-food trip. Biglang pumasok sa isip ko, mga ka-food trip, fiesta pala. Happy fiesta nga pala sa Barangay Assumption dito sa aming lugar, mga ka-food trip. Eto sila, papakita ko.
Nabularyo ko na naman.
Napakasaya ng piyesta dyan, mga ka-food trip. Ang daming tumutugtog. Ayan, naglabasan yung mga tao sa kalsada, mga ka-food trip, para panoorin. Mga batang tumutugtog. Tignan mo naman, mga ka-food trip, yung mga kabataan dyan, oh. Ang gagaling, mga ka-food trip. Yan. Talagang magaling talaga sila. Puro ensayo yan, mga yan, mga ka-food trip. Dito lang yan sa labasan namin. Happy Fiesta, mga kabarangay Assumption, Saudi. Happy Fiesta po sa inyong lahat. Yan, mga ka-food trip, bawat kanto, kita nyo naman, may mga bata, matanda, pinapanood ang mga majorette dyan, mga food trip. Ayan sila, oh, tumutugtog. Yung bata, hindi na kontento, umakyat pa sa kulong-kulong, oh, kahit kitang-kita naman sa gilid.
One, two, one, two, one, two, three,
Ayan, mga ka-food trip, ang sabi ng leader niya, ting-ting-tang, ting-tang daw. Ayan na, oh. Galing, ting-tang-tang. Happy, happy fiesta nga po pala ulit, Barangay Assumption. Sana po maging masaya ang fiesta dito sa atin. God bless us all, mga ka-food trip.